Parang akala ko dahon na. Gulat ako.
Parang fairy na.
Dahon talaga sa dahon ng ano, ng... Tapos yung mga ano niya, parang kahoy.
Kahoy, stick talaga oh.
Oh.
It's a fairy.
No, it's not definitely not, of course. It's a grasshopper.
Uy, parang alam mo, fairy grasshopper eh, oh.
Oh, pero bibihira itong species na to eh.
Wow. May iba.
Wait lang, ilawan. Ayan. Kulang kita ng video ha. Si unique yung ano, talagang dahon ng ano, yung pakpak tapos yung paa mga parang kala mo mga stick, mga branches oh. Tapos yung ay, yung ano yung ano yung antena, parang yung ano talaga yung baging.
Oo nga.
<laughs> Baging talaga oh. Hello. Ay, madilim na dito kaya hindi natin makuha ng maestro. Hi, galaw nga. Hop, hop. Dito ka kaya sa ano? Sige nga, Terence, paano yung mga, yan, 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 yan. Medyo blurry kanina.
Ay, punta siya sa akin, ha.
Hindi, mabait sa'yo mga ano, ilan na ba yung ano, yung, yung, ang daming ano, oh, yan, yan, yan. Oh.
Mahulog ka, ha. Mahulog ka.
Pati mukha niya green.
Hi. Stay. Stay lang ikaw. Upo lang. Mahulog ka.
Yung ano talaga, oh, na tuwa ko rin maski sa antena niya talaga, oh.
Antena niya. Mahulog ikaw.
Nagsalimbayan pa, baging na baging. Oh, baka naman ano na lang lang.
Di, antena niya.
Antena niya talaga, oh. Yan, yan, mga yan.
Antena niya talaga, ayan.
Hindi, masyadong focus, masyadong focus. Naka, ano kasi ito, naka, times two, ay, ano, ano lang.
Doon tayo sa liwanag, gusto mo? Sa labas?
Ah, sa labas na lang, sa labas. Hindi na sa labas.
Stay ka lang dito, ha?
Wait lang.
Kaya, stay ka lang.
Sige, ilabas, uh, ilabas natin doon tayo sa maliwanag. Para mas ano siya.
Ano yung ibang grasshopper ka?
Ayan nga eh.
Look at the face. Look at the face.
Wait lang, nasisilaw ako. Yan, dito tayo, yan.
It's not grasshopper. Hi, stay.
Blurred. Hindi, hindi ko makuha na maayos eh.
Wait lang. Look at the face. Face.
Ay, wait, doon ako sa kabila. Ma, ano yung panito? Yung ilaw niya dapat dito ako sa kabila. Yan. Yung ganda-ganda ko. Ayun. Silaw naman ako sa liwanag kasi.
Tanggalan mo na dapat yun ng light.
Ay, may light pa ba? Wait lang. Ay. Wait tayo. Ayan.
Wait. Wait lang.
Oo, ay, umalis talaga sa'yo. Sabi sa'yo, ikaw yung Mother Earth eh.
Stay ka lang.
Oo. Dami naman friends si, si Mami Earth, oh. Si Mami Earth. Ayaw bumaba sa'yo. Dito ka, sige nga, lipat ka sa akin. Ayaw. Halika, halika. Halika. Ay, lumipad na. <laughs> Wala, huwag kang, maipit ka dyan ako.
Ay. Ayaw sa'yo.
Ayaw sa akin, oh.
So, pakpak niya, color green.
Parang ano nga talaga.
Hindi.
Parang dahon natin mo. Tingnan mo, ipopokus pa.
Dahon na, oh.
Dahon talagang ano yan. Oo.
Pero, pakpak nakuha mo siya lumipad?
Oo.
Bakit yan? Ganun.
Oo. Dahon talaga ano niya. Oh. Akala mo talaga dahon.
Tingnan lang ako.
Kasi pati yung ano, yung ano leaves.
Kasi, tatawag tayo dun sa barangay, ha? Laban tayo, ha?
Hmm.
Lalaban tayo para bahay natin dito yung ano?
Eh, ito, parang ano siya eh.
Special. Harap ka, tigil ka, tigil ka para makuha ng kanyang video, ha?
Yung tinatawag natin nandito mukhang talagang nagbigay ng signal eh. Siya pinadalang ano, oh.
Para makuha ng kanyang video.
Pinadalang agent dito.
Tingnan mo. Hirap. Tingin ka muna doon. Tingin ikaw kayo kuha kami ng picture.
Ikaw ba mag-send ng message sa amin?
Ha? Tingnan.
Hindi namin alam kung anong message mo, but uh, yun lang.
Tingin lang ikaw. Ha?
Makuha na ka ng video, eh, okay na siguro. Who knows? Sana ma, ano to, ma, ano to, may makakita at ma-identify kung ano to.
Saglit lang. Tingin ikaw. Oo. Upo. Okay ka.
It's really unique. Ano kaya, ano mo natin to ikulong para ma, ano.
Payag ka pa? Hindi ka naman napabayaan eh. Come.
Mm.
Come.
Hindi talaga umalis sa'yo. Oh.
Picture ka, saglit lang. Picture lang ikaw. Hmm. Ang kamay? Halika, oo. <laughs>
Parang blur lang ako ako.
Oh. Yeah. Ang ganda pag makuha namin siya, habang naglalakad dito, oh. Come. Ayan. Pag naglalakad, ang cute niya, oh.
Ano nga yung paa kasi, oh, parang mga, ano, branches talaga siya, oh. Oh. Ito ko nga, para mas, ano,
Antena niya, no? Picturean mo.
picture siya kanina, ulitin natin picture ako, ulit, i-ano ko muna.
Ah, very.
Oh God.
Ah, very.
Wait, ilapit ko nga sa mga dahon. Wala ko pinag-iba sa dahon, oh. Oh. Diba? Halos pa rin dahon, oh. Oh, tama to, kuha tayo ng, ano, sabi, ayan, oh, oh.
Dahon talaga yun siya, oh.
Ay, oh my God. Tumatay balahibo ko. <laughs> My God.
Dahon talaga siya. Nakakita ka na nito na, eh?
My God.
Come.
Oh, talaga dahon talaga, oh. Tama na yung mga nagbibigay sa amin ng message dito, oh. Para sa laban natin sa, ano, sa nature.
Oh. <laughs> Nakakatuwa, oh.
Laban sa mga, mga nang aapi dito.
Dahon yung dahon.
Oh. Dahon talaga, oh.
Pero pakpak niya, ano eh. Pwede pa. Tapos yung ano niya, parang halaman, tangkay ng halaman, ah.
Lipad ka uli para makita, makuha na ko ng video yung ano, lipad.
Basta na sa malilipad. Uh, kalimutan mo video na ayos natin ito. Lipad ka daw. Balik ka na. Lipad ka ulit. Nakuha naman ng video kanina, palipad.
Hindi. Hindi. Try mo i-ganyan, baka sakali lipad siya.
Lipad ka.
Sa'yo talaga nag-ano, oh.
Lipad ka.
Sa'yo talaga, sa akin ayaw lumapit eh.
Huwag mo kalimutan pag bang... Tsaka na kasi, parang lumipad dalawang beses lang lumipad, di mo nakuhanan.
Hindi.
Yung isang taas, taas ang lipad papunta doon.
Sige na, pakitang gilas ka.
Lipad na ikaw. Pag kinuha mo siya, nalipad eh.
Halika, lipad ka, halika na. Ayaw sa akin, ayaw sa akin ba? Grabe siya. Halika na. Kay Mother Earth talaga. Oh. Oh, di ba? Ah, oh. Huwag matakot sa... Takot sa akin? Oh, sige nga, lipad ka, lipad. Ah. Halika na. Kamu talaga, oo. Oo. Parehong pareho ng dahon. <laughs> Tago siya sa ilalim.
Ano na yun? Lang nakuha yung video.
Ah. Hindi ko nakuha ng video yung lipad eh.
Akala ko nakuha mo man lang.
Malay mo, lumipad, baka lumipad siya uli. Hmm. Daming exhibition eh, ayaw naman lumipad. Lipad na ikaw, sige na. Oh.
Ah, patay ko muna nga. Nasa ano. Hmm. Parang angel, no? Parang fairy talaga. Ito kung ko yung ano niya, yung mata, oh. Hindi ba ano, nakakasilaw? Ah, ito ano yata siya, yung ano ng kuha ng <laughs> tago talaga, oh. Huwag ka tago. Lipat ka na lang, oh. Sige na, pakita mo kami ng ano, ng exhibition. Sige na. Sige na. Sige na, one time lang. Sige na, si Mami Arsang kuha sa'yo ng ano. Ah, lipad na, oh. Sige na, oh. Punta ka doon, oh. Oh. Sige na. Lipad ikaw. Sige na.
Saglit lang.
Nagulat ako kanina. <laughs> Ginawa ko yung ano na yun. Sabi ko daw pag kuha ko lumipad. Hello. Sige, bulong mo sa akin. Bulong mo sa akin kung anong message mo. Sige na. Hmm? Ikaw ba yung anak ng mansanas? Ikaw ba Apple, ano? Anak ni Apple? Hmm?
Mm.
Halika na.
Ayusin ko lang sana antena mo.
Kaya nga. <laughs> Hindi ako. Saan siya ate mama?
Hindi. Ano siya, oh.
Where are you?
Dito na siya.
Wala. Nakakiliti sa bata eh. Okay na?
Ano ba ito? Ano ba pupunta? Naiiba talaga ang mukha niya eh. Tingnan mo ka mo. Oh, yan.
Kita sa mukha. Gabi na kasi itong ano, yung focus niya. Wala to. Ba't naman ayaw gumana yung autofocus nito? Ngayon pa na kinakalan yung...
Ginaganyan yan kasi para gumana.
Ayun nga.
Pindot ka lang.
Ay, ano yun, makuha yung mukha. Ah. Kaya talaga siya, oh. Ah. Mukha talaga pinapakita niya. Hello. Ah, sige na. Okay, tigil ko na itong video.
Sige.